Will he live again? Well, siguro ho kung pag-uusapan natin yung turo ng banal na kasulatan, well, ang sagot is yes, no? Kayo po ba, tanong nyo na yung tanong na yan sa inyong mga sarili. Pag ako ba ay namatay, ako ba ay mabubuhay muli? No? Yan po ang uh, katanungan ni Job from that particular verse of the Bible. Ang uh, atin hong uh, kalagayang pangbuhay ay uh, kinakailangan po nating bigyan ng tinatawag po nating preparation. Bakit daw po? Alam nyo, ako ay uh, nagbabasa nung uh, nakaraang mga araw ng writings ni Aristotle mula ho sa kanyang Nicomachean Ethics. No? Si Aristotle po ay isang Greek philosopher. At ang kanyang sabi, man is a rational animal. <laughs> Well, of course, ang uh, point of view niya na tayo nga po ay living creatures din, pero kung para daw sa lahat ng mga hayop, tayo daw ang pinakamatalino. Well, that's his evaluation. Siguro nga dahil sa taas ng antas ng atin hong pag-iisip. But I believe kung tayo nga ho ay rational, no? At uh, tayo po ay merong at least dalawang bagay na may kakayahan in relation to use of thinking. Yung una ay reflection. Ano ba ang mga pwede nating ipasok sa reflection? Pwedeng sabihin natin na ginagawa ng tao, well, based doon sa mga nababasa nating sulatin, at the same time sa sarili po natin mga pag-iisip. Well, ngayon malakas ako. Alam din naman po natin, kasama sa reflection, na pagka malakas ka ngayon, may possibility hihina ka. Kung ikaw ay buhay ngayon, kagaya ng mga taong nakasama mo na rin sa buhay mo, may ilan doon wala na eh. So alam mo, natatapos ang buhay. At uh, kung sila ay natapos, ay uh, ikaw rin, dadating yung panahon, uh, matatapos din yung buhay mo. Alam ko po, no, para sa iba, ang usapin na ito, masyado namang morbid. Parang iniisip natin, dapat hindi muna yan pag-usapan, isang tabi natin. Well, oh, siguro sa isang banda parang very uncomfortable pag-usapan. On the other hand, kasi nga, hindi lang pala tayo reflective, we are responsible. So ano naman po yung responsible? Well, di ba, may mga tao habang buhay pa kung nakaranas ng sakit o kaya panganib sa buhay, may mga pagkakataon naghahabilin. So alam natin, nag-e-end ang buhay. And then nagbibigay tayo ng mga paunawa kung ano yung gagawin ng mga tao pagkatapos nating lumiban, no? Kapag hindi na natin mapanghawakan yung kakayahan para pangalagaan pa yung mga uh, responsibilities natin, pinapasa natin sa iba. Kaya yun po yung sinasabi, naghahabilin. Pag wala na ako, ito gawin ninyo. Pag wala na ako, paghati-hatian nyo ito. Yan yung mga paghahabilin. May pangalawa, may mga tao po para paghandaan ang kanilang uh, paglisan sa mundong ito, ay nagkakaroon po sila ng preparation by buying yung insurance, no? Kaya yung iba po ay nagpe-prepare na kung ako'y mawala, may pera yung aking mga mahal sa buhay at uh, hindi ho sila maiiwan na uh, parang kumbaga walang magawa, no? Yung iba nga ho bumibili ng funeral plan. At uh, ako nga, naiisip ko, mga ilang decades ago lang, Parang hindi ho madaling magtinda niyan, lalo-lalo na siguro uh, kung kayo po ay uh, nagmamasid, no? Dati kasi napakahirap itinda niyan <laughs> dahil ano ba, akala mo sa akin, mamamatay na ba ako? <laughs> Ano, pagka pinag-uusapan, nagbebenta ka ng libingan, uh, ng plano o mga serbisyo sa paglilibing, uh, magbebenta ka ng ataol, yan, parang <laughs> ang hirap, no? Pero ngayon, no, it's uh, somehow something na common na nga eh, na ginagawa ng mga tao na bumibili na sila kasi alam naman natin, pag hindi yung pa kailangan, na hindi pa kasing mahal ng halaga dahil pagka kung kailan may namatay, saka kabibili ng mga bagay na ito, mas mataas ang presyo. So, we do this in advance, no? So, kaya yun nga ho, ang sinasabi natin, uh, may mga naghahanda. And uh, that's part of being rational, no? It's not only we reflect, tayo rin po ay nagiging responsible. Pero I think, hindi dapat nating limitahan sa paghahabilin, uh, hindi lang natin lilimitahan sa pagbili ng mga insurance plan, funeral plans. Ang dapat natin paghandaan kung merong afterlife, kung mayroon pang buhay makatapos nitong physical, mayroon pang spiritual, eh gusto mo makatiyak, nandoon ka sa maayos-ayos na kalagayan. Tama po ba? Di ba? So, yun nga yung tanong siguro ni Job. Nga balikan natin Job fourteen fourteen. Pag namatay ba ang tao, siya ba ay mabubuhay muli? So, ang sagot ng Biblia is yes, no? Pero ang magandang tanong, kung mabubuhay muli, ano yung mga details noon? Wala alam niyo, no, ang Panginoong Jesus ay nagtuturo, no? Isa sa mga ginamit niya ay isang parabola from Luke sixteen, uh, nineteen to thirty-one. Yan yung kinikilalang the parable of the rich man and Lazarus, no? So, doon, ano yung mga makikita natin? Of course, this is a story to uh, impart yung iba-ibang uri ng mga kaunawaan. Pero makikita niyo yung mga elements na ginamit din doon makes us also aware sa mga bagay na kung tawagin natin dito eh, pinapahiwatig or nire-reveal ng Panginoon in connection to the afterlife. Doon ho, merong kwento ng dalawang tao. Yung mayaman, na sabi nga ho, yung kanyang lamesa ay punong-puno ng pagkain, parang uh, piging, no? <laughs> At uh, mag-isa siyang kumakain. Meron namang mahirap na nandun ho sa ilalim ng kanyang lamesa, ang kinakain yung mga nahuhulog na mumo na nandun siya kumakain at yung kanyang mga sugat ay dinidilaan ng aso. So, dalawang tao. Eventually, pareho po sila ay namatay, no? At pagbalik uh, ng kanilang ulirat, after nung uh, kamatayan, ay yung isa ay nasa dako na ng pagparusa, ay yung isa naman ay nasa dako ng comfort at nandun sa piling ng Diyos Ama. So ang malaking tanong, uh, paano nangyari yon? Ito nga ang sabi sa Luke sixteen twenty-two to twenty-three, an excerpt from that particular parable. Now the poor man died and was carried away by the angels to Abraham's bosom, and the rich man also died and was buried.
In Hades, he lifted up his eyes, being in torment, and saw Abraham far away, and Lazarus in his bosom. Now, ang pagpapakita ho dito, mayaman o mahirap, may end point ang buhay, no? Pero siguro ang uh, maganda rin nating makita paano napunta sa dako ng uh, kaparusahan yung mayaman at bakit napunta sa dako naman ng uh, uh, pag-aaliw sa piling ng ama ang uh, uh, mahirap na si Lazaro. Well, usually, magandang tingnan daw ito in relation to the background na marahil ay ginagamit ng Panginoon based on His knowledge at based dun sa mga alam ng kanyang kaharap. Malamang ang atin hong gagamitin dito is the concept of the God factor. Yung mayaman, kung talagang siya po ay isang taong merong uh, pagkilala sa Diyos, alam niya yung basic commandments. Ano ho yun? Well, uh, if you summarize the commandments based on the teaching ni Jesus, na hango rin naman dun sa mga kautusan sa Lumang Tipan, especially the Ten Commandments, you love God above all, yung vertical relationship. At dahil sa iyong pagmamahal sa Diyos, you will love your neighbor as yourself. No? So meron kang pakialam sa iyong kapwa. But in this case, kumakain siya lavishly sa kanyang lamesa at wala siyang pag-intindi doon sa mahirap na nandoon sa uh, ilalim ng kanyang lamesa, which goes to show he most likely did not care about God and he did not care about his fellow men dahil, yun nga, he's living his life selfishly, no? Parang para lang sa sarili, kung ano yung gusto niya, and insensitive, no? Doon sa iba pang mga bagay. On the other hand, si Lazarus, no? So ang tanong, kaya ba napunta sa impyerno dahil mayaman? I don't think so, no? Kasi minsan ang ginagawa ng mga tao, they focus on the economy and then doon ho magja-judge pag mayaman sa impyerno pupunta. But it runs contrary also sa ilang mga binabanggit ng scripture. Di ba ang Panginoon may uh, kapasidad para din tayo ay pagpalain, uh, not only spiritually but also materially? Paano kung pinagpala niya ang isang tao materially, no? At yumaman. Eh di yumaman yung tao, tapos sa impyerno pupunta. <laughs> Parang may kontra-kontra. So it's not being rich that is the problem. Yung iba naman iniisip, eh pag mahirap, yan, talaga sa langit agad yan. I don't think so. Wala naman dun sa kwento yun dahil mahirap sa langit pupunta. Eh paano yung taong mahirap na gumagawa ng krimen at uh, yun ba ay uh, magiging katanggap-tanggap sa Panginoon? Most likely hindi. No? So kinakailangan makita natin na si Lazarus kasi dito, yun nga, again, the God factor, na malamang kaya ayaw niyang magnakaw. Na doon siya sa ilalim ng hapag eh. Kung hapag nga ang pinag-uusapan dito na maraming pagkain, pwede naman niyang iniabot yung